Magandang araw, kaibigan. Alam mo ba na maaari ka nang magsagawa ng medical mission gamit lamang ang isang maleta? Oo, posible ito sa pamamagitan ng Remedy Kit. Ang Remedy ay isang portable kit na pinagsama-samang diagnostic tools at telemedicine sa iisang sistema. Nakapaloob rito ay ang 11 devices tulad ng urine analyzer, 12-lead ECG device, blood pressure monitor, dermatoscope, thermometer, spirometer, pulse oximeter, electronic stethoscope, hemoglobinometer, fasting blood tester, lipid profile analyzer, at fetal Doppler. Ang mga resulta mula sa mga devices ay automatic na i-store gamit ang Bluetooth technology sa electronic health record ng pasyente. Ito ay maaaring ibahagi agad sa mga doktor para sa telemedicine consultations. Ngayong araw, nais naming ipakita kung paano mo magagamit ang Remedy Kit sa isang buntis Congress style na medical mission. Step 1. Registration. Gamit ang Remedy Electronic Health Record, irehistro ang pasyenteng susuriin upang magkaroon sila ng kani-kanilang sariling medical record. Step 2. Vital Signs. Sa pamamagitan ng blood pressure monitor, thermometer, pulse oximeter at iba pang devices, madali mo nang makuha ang vital signs tulad ng BP, temperatura, pulse rate, oxygen saturation, at ang kanilang body mass index. Step 3. Fasting blood sugar testing. Gamit ang glucometer, mabilis mo nang masukat ang lebel ng asukal sa dugo. Dito, malalaman kung ang pasyente ay may gestational diabetes na karaniwang nararanasan ng mga buntis. Ang mataas na asukal sa dugo ay maaaring makasama sa kalusugan ng iyong sanggol, kaya mahalagang maagapan ito. Step 4. Anemia testing. Gamit ang hemoglobinometer, mabilis na masusukat ang lebel ng hemoglobin sa dugo. Mahalaga itong malaman dahil sa bawat tatlong buntis dito sa Pilipinas, isa ay may anemia o ang may mababang hemoglobin. Ang mga nanay na may anemia ay mas mataas ang panganib sa postpartum hemorrhage, mababang timbang ng sanggol, at preterm delivery. Step 5. Urine testing. Gamit ang urine analyzer, masusuri ang inyong ihi gamit ang 10 parameters. Mula rito, malalaman kung may infection, gestational diabetes, pre-eclampsia o posibleng sakit sa atay o kidneys.
Step 6. Fetal Doppler. Para sa mga malapit nang manganak, maaari nang marinig ang tibok ng puso ng inyong sanggol gamit ang fetal Doppler ultrasound. Bukod dito, malalaman din kung may intrauterine growth restriction, twin transfusion syndrome o iba't ibang fetal arrhythmia na nangangailangan ng madaliang atensyon. Step 7. Doctor Consultation. Pagkatapos maisagawa ang mga test, automatic nang mai-upload ang inyong mga datos sa electronic health record. Maaari na kayong makipag-usap sa isang doktor on-site or through telemedicine na magbibigay ng gamot, reseta, mga susunod na laboratory test at mga rekomendasyon para sa pagkain at kung kailan dapat bumalik para sa follow-up. Step 8. Medicines and Printed Patient Record. Sa pagtatapos ng medical mission, matatanggap ninyo ang mga gamot na kinakailangan kasama ang printed na resulta ng inyong test, reseta at mga payo ng doktor. Sa ganitong paraan, madaling maunawaan at masundan ng sinuman ang inyong kalagayan. Sa pamamagitan ng Remedy Kit, mas pinadadali at pinabibilis ang pagsusuri at paggagamot para sa mga buntis, kahit na sa mga malalayo ang lugar. Sa bawat hakbang mula sa pagkuha ng vital signs hanggang konsultasyon at reseta, layunin ng Remedy Kit na mabigyan ang bawat pasyente ng dekalidad na pangangalaga gamit ang teknolohiya. Kaya tara na, gamitin ang Remedy Kit sa inyong medical mission at sama-sama tayong magtaguyod ng mas malusog na kinabukasan para sa mga ina at kanilang mga sanggol. Magtulungan tayo sa paghahatid ng serbisyong pangkalusugan na abot kamay at maaasahan kahit saan.